Up guys sa aking channel Vinz Plant T V. So uh, mag-harvest po tayo ng namarkot kong Fuji apple guys. Ayan. So yun pong palatandaan ko guys na pwede nang i-harvest itong namarkot ko na Fuji apple is yung ugat guys. So nagko-color red po siya. Pag white kasi, so medyo bata pa yung ugat guys. Pag ganito na ang color guys na medyo red, so ibig sabihin matured na siya. So i-harvest ko na to guys. Yan. Ito po yung lagi kong ginagamit na potting mix guys kapag uh, nagtatanim ako ng seedling ng apple. So kung titingnan nyo guys, uh, ito po ay pure garden soil. Tapos ito, ito po yung ipa ng palay or rice hull. At ito guys, ito po yung vermicast, pure po ito. So, ang ratio nito guys, so apat na dakot ng uh, pure garden soil. So isa't kalahating dakot ng uh, rice hull, tapos isa't kalahating dakot ng vermicast. So imimix lang po ito guys. Ayan, ganyan lang po pag-mix. Ayan. Maganda kasi itong ipa ng palay guys, kasi po ito guys, itong ipa ng palay kasi ito yung nagbibigay buhaghag sa ating uh, potting mix guys. So itong vermicast, so maganda ito kasi organic fertilizer po ito, complete fertilizer po ito. So itong ginagamit ko guys, ito yung seedling bag. Ayan, so ilagay ko lang dito yung potting mix natin. So, ganun lang kasimple guys yung uh, pagtanim ng seedling ng ating Fuji apple. So, ayan. So ito, tanggalin lang natin yung plastic. Ayan. So ayan. So ready na po itong itanim guys kasi yung ugat niya mature na siya. Ayan. So, tanggalin lang natin itong plastic. Dahan-dahan lang guys para safety yung ugat. Ayan. Itong kanyang ugat guys. Ayan. Ayan. So diretso na po natin itanim to guys. Ayan.
So dito guys, wag lang yung masyadong puno guys kasi after two weeks magdagdag ako ng vermicast para follow up na abono guys. So uh, pagkatapos nito guys, uh, kailangan diligan siya. Ayan. Kailangan may handa kayong tubig guys. Ayan. Ayan. So pag napansin nyo guys na lumalabas na yung ubang ugat dyan, so iriripat lang natin sa mas malaking seedling bag guys. So after nating maitanim sa seedling bags guys, so ilagay lang natin sa lilim, medyo lilim guys, tapos mga one week guys, so pwede na siyang paarawan. So kung nagustuhan nyo yung video ko, paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin kung pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.